So yun guys, medyo gabi na. Time check, hindi ko alam. Anong oras na tayo?
Ha? Ano?
6:20. 6:20. Nandito kami sa Rosario, Cavite, sa Wawa 3 yan. Sa may malapit sa basketball court. Ito yung piso wifi. So yun, almost 1 year na daw siya. So yun, ang problema ay relay. Tsaka ano daw, delayed credit. Tsaka madumi yung bendo. Nilinis na rin namin. Okay na siya. So yun, so 1 year na yung bendo. So sulit na sulit naman daw. Bawing-bawi. So yun, halos hindi ko na malaman kung ano unahin ko sa gagawin. May message pa ngayon ng ano, nagpapabukas ng piso wifi. May mga lapag din po kasi ako profit sharing. Yung pa nga, bibili pa nga ako ulam eh. <laughs> Kaso siyempre nandito ako sa Rosario. May isa pa kaming dadaan na maglalatag pa kami antena. Malamang mag-message na lang ako sa wife ko na hindi ako makakabili ng ulam. Nancy Piso Wifi dito sa support. Actually, 1 year na siya, no? Ang galing. No? So, yun lang. Linis-linis lang. Okay, so mamaya nasa Wawa loob kami, Wawa 2. Gagawin namin yung ano, mag-extend ng antena. Mag-extend kami. So ito din, nagre-request din sa extension ng antena. So yung buka, sa mga hindi ko pa nadaanan, pasensya na po, pero pilitin ko po makapagbawi-bawi. So schedule po natin yan. So hindi ko lang po matapos ako ng sabay-sabay. Nakita niyo naman po yung bahay ko ginagawa. Kailangan ko din tauhan. May computer shop, wala din hong tao. Kailangan tauhan. Tapos, sangkaterba po yung order. Deliver and repairs. And then may mga bukas pa ng piso wifi. Anyway, may schedule natin. Tingnan natin kayanin ko. PCmogawamo, don't forget to subscribe. Ayan na, piso wifi.